Wala pang eetsepwera. Ganyan daw ang Bagong Pilipinas campaign na tinalakay mismo ni Pangulong Bongbong Marcos sa panibago niyang vlog. Para po bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Kolektibong pagkilos ng publiko para sa pagbabago, yan daw ang panawagan ng Bagong Pilipinas ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ito ay hindi pagtakip sa kung anumang mga kakulangan ang meron. Ito ay imbitasyon sa bawat isa na kabahagi ka sa paghahanda at pagpapaganda ng ating bansa. Malaki ang inyong maitutulong, mahalaga ang inyong ginagawa.
Sa kanyang bagong vlog, sinabi ni P B B M na makatutulong daw sa pagbabago ang mga Filipino sa pamamagitan ng pagpapamalas ng disiplina, kahusayan sa trabaho at pagmamahal sa bayan. Kailangan daw kasi ng pagbabago sa pag-iisip at sa gawa. Pero hindi lang daw yan ang mensahe ng Bagong Pilipinas.
Binibigyan din dito ang kahalagahan ng maayos na trabaho mula sa amin sa pamahalaan.
Bago yan, sa Bagong Pilipinas Kick-Off Rally noong linggo, sinabi ng Pangulo na bawal na raw ang tamad at makupad sa gobyerno. Bawal din daw ang hindi tapat at nangungulimbat. Maging yung mga nagsusungit, pinuna rin ni P B B M. Tinapos naman ng Pangulo ang mensahe sa pagsasabing pagkakaisa pa rin ang kailangan sa pagtatagumpay ng kampanya ng Bagong Pilipinas.
Sa isang bagong Pilipinas, walang puwang ang mga paninira at paghahatakang pababa. Unahin natin ang ating bayan. Magbago na tayo dahil walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.